Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Malinis na 4-0 ang regular season matchup ng Lakers laban sa Kings ngayon matapos na ibigay ng Lakers sa kanila ang kanilang ika-6 na sunod na talo kahit na namahinga si Lebron sa score na 132-122. 36 points, 15 big rebounds and 8 assists si Anthony Davis. 26 points, 6 rebounds and career high 16 assists si Austin Reaves. 21 points with 4 3-pointers si Rui Hachimura. 18 points si Dalton Knecht at 16 points naman si Max Christie. Ito na nga ang ikalimang panalo ng Lakers sa kanilang huling anim na laro. Nakuha naman ng Denver Nuggets ang panalo laban sa Detroit Pistons sa score na 134-121 sa huling game nila ngayong taon. 37 points, 9 rebounds and 8 assists si Nikola Jokic on 65% shooting sa field. 34 points, 5 rebounds din si Jamal Murray. 26 points si Michael Porter Jr. at 8 points, 9 rebounds and 8 assists si Russell Westbrook. Ang Nuggets ay may record ng 17 wins and 13 losses. Sa game naman na walang Luka Doncic, PJ Washington, Dereck Lively II at Naji Marshall ay bigo na manalo ang Dallas Mavericks laban sa Portland Trail Blazers, score na 126-122. Nagtala nga si Kyrie Irving ng 46 points, ngunit hindi nga yan sapat dahil limang players ng Blazers ang gumawa ng 19 points o higit pa sa pangunguna ng 21 points and 16 rebounds si DeAndre Ayton. Ngayon ay tumungo naman tayo sa Atlanta Hawks. For the longest time ay palaging Miami Heat ang dark horse sa Eastern Conference. Ibig sabihin ay yung mga team na hindi gaanong inaasahan na gagawa ng malalim na playoff run, subalit may kakayahan na tumbahin ng mga bigating team. At sa ngayon ay mukhang Atlanta Hawks nga ito. May record lang sila na 17 wins and 15 losses matapos na talunin ng Miami Heat kanina sa pangunguna ng 28 points, 13 rebounds and 5 assists si Jalen Johnson, 26 points si DeAndre Hunter off the bench at 11 points, 15 assists si Trae Young. Ang Hawks nga ay may pagka-inconsistent, subalit tinalo nila ang number 1 Cavs ng dalawang beses at tinalo din nila ang reigning champions Boston Celtics. Si Trae Young ay pinapangunahan ng NBA sa assists with 12.4 assists per game. Si Jalen Johnson ay nagtatala ng 20 points, 10.5 rebounds, and 5.5 assists per game. Una nga siya sa Most Improved Player of the Year award candidates. Si DeAndre Hunter ay ang leading Sixth Man of the Year candidate, averaging 20.6 points per game off the bench. At si Dyson Daniels naman ay nagtatala din ng 15 points, 5 rebounds, 4 assists, and league best 3 steals per game. At isa din siya sa mga leading Defensive Player of the Year candidates. Andyan din nga ang number 1 pick Zaccharie Risacher. Andyan din nga ang defensive player Clint Capela at Onyeka Okongwu. Ang Hawks nga ay isang team na may hindi gaanong impresibong record sa ngayon, subalit isang delikadong team na may kakayahan na pabagsakin ng mga bigating team sa playoffs. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?